Sa modernong lipunan, tanggap na natin na hindi lahat ng mga magkasintahan at mga mag-asawa ay forever. Makakahanap ang mga maghihiwalay ng panibagong pag-ibig. At kung sila ay may pamilya, nag-iiba ang hugis nito. Kaya may mga anak na may bagong kailangang pakisamahan. Natural lang na igalang ng mga anak ang napili ng kanilang mga magulang. Dahil tapos sa mga panahon na mga amain o madrasta ay tinatratong kontrabida o Bella Flores. Kung mabigat pa sa kanilang loob, kahit papano, ay maging sibilisado sana ang asal sa bagong tito o tita.
Bagay.
Tratuhin na may respeto ang bagong tao na nagpapaligaya sa magulang niya. Ang mahal ng magulang mo, abay, mahalin mo rin. Pero sa kwento natin ngayon, isang bata ang susundin ito. Pero sa paraan na kakaiba.
Bastos ka!
At sa paraang maaring sumira sa pamilya nila.
Dumi-dumi mo!
Ito ang naranasan ni Tricia na mula Batangas. Nang makarelasyon ng kapwa babaeng si Ella na may 19 anyos na anak sa pagkadalaga, si Carlo. Mga kapatid, simulan na po natin ating kwento. Kwento ng kakaibang tatsulok. Mainit, masalimuot at mapusok. Atin ang pakinggan dito sa SanaLourd ang dulang pinamagatang Dingding Lang ang Pagitan.
Mahiya ka sa balat mo!
Uy, Tricia, ano? Nakakapag-adjust ka naman ba sa trabaho mo dito sa pabrika?
Oo naman. Wala naman akong problema sa trabaho dito. Nakakangalay nga lang sa paa at binti dahil sa maghapong nakatayo. Pero so far, carry naman.
Nag-aalala lang ako dahil baka mahirapan ka.
Ano ka ba? Wala namang trabahong madali. At saka, okay na to kaysa naman yung mapalayas na ako sa boarding house namin na tinitirhan ko. Dahil wala na akong halos pambayad sa upa.
Sa una ka lang naman medyo mahihirapan dahil hindi ka pa sanay. Pero kapag tumagal-tagal ka na, masasanay ka na rin.
Alam ko naman yon. Siya nga pala, salamat ulit sa pagpasok mo sa akin dito, ha. Alam mo naman na kailangan, kailangan ko ng pera.
<laughs> Wala yun. Eh, sino pa bang magtutulungan, di ba? Hindi tayo-tayo lang din. O siya, babalik na ako dun sa pwesto ko ah. Sabay tayo mag-lunch mamaya ha?
Sige, sige.
Uy, kanina ko pa napapansin.
Ha? Na ano?
Kanina pa nakatingin sa'yo si Ella.
Sinong Ella?
Yung katrabaho din natin. Ayun oh, yung nasa kabilang table.
Sino dun? Yung tomboy ba?
Yun nga. Mukhang may crush sa'yo. Titig na titig sa'yo kanina. Tapos nung tumingin ka sa table nila, biglang umiwas. Ikaw ah, kabago-bago mo lang dito. Tapos ayan, may nabihag ka na kaagad. Ibang klase talaga ang karisma mo, Tricia.
Shh! Ano ka ba? Tumigil ka nga.
Kung sa bagay, hindi ka rin naman lugi pa dyan kay Ella. Gwapong tomboy naman yan. Mabait din naman yan, tsaka marunong makisama. Single pa.
Ay nako, kumain na nga tayo. 1 hour lang ang lunch break natin kaya kailangan na nating magmadali.
Good morning, Tricia.
Oh, ikaw pala, Ella.
Coffee for you. Binili ko sa may daan habang papasok ako dito. Baka hindi ka pa nagkakape.
Uy, salamat ha. Paborito ko pa naman ang kape.
Alam ko.
Ha? Paano mo nalaman?
Tinanong ko kay Andrea.
Ah, <laughs> thank you ulit. Saktong-sakto kasi hindi ako nakapag-breakfast sa boarding house kanina. Nag-uunahan kasi dun sa banyo eh. Kapag nag-almusal pa ako, naku, mahuhuli na ako sa pagligo. Tapos malilate na ako sa trabaho kaya thank you talaga dito.
Wala yun. Kung gusto mo, araw-araw pa kitang dalhan ng kape. Walang problema yun sa akin. Siya nga pala, Tricia. Pwede ba kitang yayain na sabay tayo mag-lunch mamaya?
Lunch? Sure! Walang problema.
Ayos.
<laughs> Kita-kits na lang tayo mamaya.
<laughs> Sige.
<laughs> Salamat sa paghatid dito sa boarding house ko ha, Ella. Nakakahiya at baka naabala pa kita.
Sus, wala yun. Ano ka ba? Mas gusto ko nga yung hinahatid kita eh. Para alam ko kung safe ka.
Kung pwede nga lang, hatid sundo pa. Ginawa ko na.
Ano ka ba? Ang OA na nun ha.
Totoo naman eh.
Huwag na. Malaking bagay sa akin yung hinahatid mo ako pa uwi. Baka masanay ako niyan ha.
Mas gusto ko yung masanay ka para hanap-hanapin mo ako.
Hmm? Eh, ewan ko sa'yo. Sige na nga. Umuwi ka na. Baka lalo ka pang malate sa daan.
Oh, sige. Tatawag ako sa'yo kapag nakauwi na ako ah.
Okay. Hihintayin ko ang tawag mo. Drive safely. Bye.
Bye. See you tomorrow. Hoy!
Anak ng tinapa! Andrea! Ano ka ba? Huwag kang nanggugulat.
Gulat ka dyan. Kanina pa kaya ako dito sa likod mo. Hindi mo lang ako napapansin dahil abala ka dyan sa pagpapaka-pretty at pa-cute mo kay Ella.
Shh! Huwag kang maingay. Ang lakas ng boses mo. Nakakahiya. Baka may makarinig sa'yo.
Uy, bakit? Totoo naman, di ba? Kanina ko pa kayo nahuhuling nagngingitian ni Ella. Umamin ka nga. Nililigawan ka ba ni Ella?
<laughs>
Ulo, kinikilig naman ang bruha. So, nililigawan ka nga niya, no?
Tapos na kami doon.
Ano? Ibig sabihin, kayo na?
Oo.
Ang bilis naman. Mag-iisang buwan pa lang simula na makilala mo siya.
Patatagalin pa ba? Gusto ko siya at gusto rin naman niya ako. Tsaka, alam mo ba, nag-offer siya na mag-live-in na kami.
Talaga?
Oo, may sarili naman kasi daw siyang bahay. Kaya ayun, pumayag ako.
Teka, alam mo ba na may anak si Ella sa pagkadalaga?
Oo naman, hindi niya yun nilihim sa akin. Actually, yun ang una niyang inamin sa akin nung nililigawan niya ako. Wala naman akong problema dun eh.
Wow! Hindi ko akalain na nasa ibang level na pala kayo ni Ella. Ang bongga! So, kailan ka lilipat sa kanila?
Sa linggo na. Yun lang kasi ang free time namin.
Naku, good luck ha. Sana makasundo mo yung anak ni Ella. Lalaki pa naman yun. Baka barumbado yun.
Baka hindi naman. Mabait si Ella, kaya baka mabait din ang anak niya.
Parang excited ka. Ang saya mo rin, oh. Kaya, masaya na din ako para sa'yo.
Salamat, Tricia.